Hindi ako mag-uula ngayon, mga kajani. Magre-react lang ako dito sa isang viral post ng DTI o Department of Trade and Industry, no? Yung 500 pesos daw, no, ay kasya sa paghanda sa Noche Buena, mga kajani, no? Medyo hindi lang tumaas yung kilay ko. Yung akin kasi sumagad hanggang sa batok eh. Kumbaga dumiretso sa batok yung kilay ko kaya bumalik lang, nagulat eh. <laughs> So yun, no, 500 pesos. Kasya daw ba ang presyong o yung halaga na yan sa Noche Buena na gagawin natin ngayon darating na Kapaskuhan? Pero paalala ko lang, no, sa inyo, iba-iba tayo ng opinion o pananaw dito sa mga ganitong klase ng usapin. Yung point of view niya kasi is ganito eh, no? Kukunin ko lang yung point of view ni Secretary Roque, no, ng DTI. Ito kasi yung point out niya is, kung tutuusin, yung 500 makakabili na kayo ng ham, makakagawa ka na ng macaroni salad, makakagawa ka na rin ng spaghetti, depende rin po yan kung ilan yung taong kakain. Medyo siguro, kung ilan, kunwari kami mag-asawa, no? Kami dalawa lang naman dito eh. Example, kung kami dalawa lang ha, ang magse-celebrate ngayong Pasko. Kasi yearly naman dito sa bahay namin, kapag ka dito naghahanda, kasama dito yung mga hipag ko, yung mga side ng asawa ko, dito sila nagsasalo-salo, dito kami nagsasalo-salo pag Pasko. Gumagastos kami na medyo ambag-ambagan, aabot ng mga siguro 3 hanggang 4 na libo. Pero yung sinasabi niya, pero kung kaming dalawa lang talaga, yung as in magkasawa lang na magsasalo-salo, the Noche Buena, siguro papasok. Pasok sa 500. Maghahanda lang siguro ng ano yun nga, yung ham. Eh, hindi mo na kumakain ng ham, daw mahilig dyan, <laughs> no? Maaari siguro bibili ng lechon belly. Yan, pwede. Sabi, halagang 300 pesos sa lechon belly naman dyan sa mga mall. Pagkatapos, bibili na lang siguro ng Jollibee, no? Kaya yung mga fast foods, mag-order na lang. Tapos dito na lang kakainin sa bahay. Pwede yung gano'n sa amin para hindi na rin magluto. Pero ano kasi, celebration, once a year lang naman nangyayari. Kaya nga nagkakaroon ng mga salo-salo yung mga mahal natin sa buhay para magkaroon yan ng mga interaction. Siyempre, pero siyempre kulang pa rin sa akin yung 500. Kasi ako manginginom ako eh. I admit na hard drinker ako, kulang sa akin yung 500, tatlong mucho lang yan. <laughs> No, medyo kulang pa pulutan. <laughs> Kaya medyo, kung kukunin ko na yung point of view ni Secretary Roque ha, ulitin ko ha, iba kasi yung pananaw niya. Baka siguro kung may pamilya ka nga na may bata lang, siguro sabihin natin toddler, hindi pa kumakain masyado. Baka yun yung pino-point out niya. Medyo ano lang talaga, nawindang lang kasi syempre sa Pilipino, Hindi lang naman tayong pamilya natin. Kunwari, ako, may pupuntang ibang kamag-anak na makikisalo-salo, di ba? Ganun po tayo mga Pilipino eh. Ika nga is, we are celebrating with our families. Pero syempre, dahil lahat tayo, pupunta rin tayo sa kabilang bahay, sa kamag-anak, susunod ng mga ano, di ba? Maghahanda pa rin yung mga yan, gumastos din yung mga yan. Kumbaga sa ano eh, hindi naman sa ano, hindi naman sa magarbo. Yung disenteng paghahanda lang yung gusto nilang mangyari para kung sakasakaling magkakasalo-salo, depende rin po yan sa kung ilan yung mga dadalo sa kanila, may mga kamag-anak na pupunta. Iulitin ko, makikipagsalo sa isang pamilya, sa ibang partido ng pamilya, di ba? Yun lang na inaano ko ron, no? Pero siyempre, no, maging makatotohanan tayo, wala na po tayo sa nakaraang panahon. Sa dami ng ano, sa laki ng mga gastusin ngayon. Biruin mo magkano ba yung hamon? Sinilip ko sa Puregold, nagsilip-silip tayo dyan nga kanina, nag-grocery kami, tinignan ko kung magkano yung hamon ngayon, no? Yung sa sample. Ito sa Puregold, nag-ano kami, Pure Foods ham, 500 grams is 175 na po. Okay? And then, tinignan ko yung ibang ham, yung CDO, is 170, 500 grams, CDO American, okay? Medyo mas okay na yun kung konti lang kayo sa pamilya nyo. Pero I will, <laughs> hindi ako sasang-ayon pa rin. Kasi nga, tandaan nyo, may mga kamag-anak tayo pwede pumunta sa bahay natin, pwede makisalo-salo, may kapitbahay rin na nakikipagsalo-salo. Hindi mo sa magmamayabang, kundi para lang maipakita na kahit paano may maganda o maayos na handa na hindi lang sa halagang 500. Pero kung kayo, medyo, kayo yung typical na Pilipino na okay na yung mga 500 pesos, is up to you. Kaya kasi ayoko, hindi naman ako sumasang-ayon lagi sa gobyerno na okay na yan. Kasi parang sinasabi natin na, yeah, okay na yan. Sapat na yan para sa atin. Parang pinapamukha na rin nila sa atin na okay na sa mga Pilipino yan kasi resilient tayo eh. Matatag tayo, tayo matiisin sa mga bagay na hindi naman dapat natin lagi tinitiis. Tanungin natin ang DTI. Magkano ba ang Christmas party? Yung pondo o yung puhunan ninyo kapag kayo nagki-Christmas party? Yun lang, di ba? Nasa 500 din ba yan per 4 persons? Ganun ba? Kasi ahensya ng gobyerno yan eh, na sila yung sumahawak dyan sa mga trading industry, mga bilihin, yung mga industriya na kung saan nakikipagkalakalan, di ba? And then, tinignan ko rin yung macaroni, no? Meron namang mura, yung Amigo, ito 42 pesos, no? Medyo okay na yan, pero syempre, pagsama-samahin natin, no, aabot lang talaga yung ano nito, nasa 350 Yung ano lang, itong isang family pack, yung party pack ng spaghetti ng UFC, 130. Yung ham, example ko lang ha, 170. Di 150 na pa, 300, no? 300 na po siya, kahalaga. Then, yun ng macaroni is 42. O sabihin natin, nasa 350 na yung mga main menu, mga main ingredients sa mga pag Noche Buena. Eh, paano yung mga pangsahog? Ang ground beef ngayon, magkano na ba? Nasa 100 na ba? 'Di ba? Yung pangsahog na sa sibuyas, bawang, hotdog, mga pangsahog na iba nito, malamang lalagpas pa rin po sa 500. Kasi kung isang tao lang o dalawang tao lang, eh maaaring lumampas pa rin sa 500 yan. Ngayon, kung magpapandesal ka na lang o maglulugaw, sobra-sobra yung 500, no? Yun lang po, nagbibigay lang po ako ng reaksyon dito sa 500 pesos, eh, kasya na nga raw ba sa Noche Buena? Ang dami ko pang nakita mga side comments na talagang medyo talagang tumaas din yung kilay, lumagpas yata sa ulo ng iba. Talagang medyo nagulat, talagang as in, tanungin natin si Secretary Roque kung sa bahay ba nila, ganun din ba yung estimate ng paghahanda nila? Hindi ba sila gagamit ng mga mumurahing ingredients o mga tawag doon na mga tawag doon na produkto, yung mga ganyan lang, yung ba yung ginagamit din nila? O baka naman hindi umaaktwal sa katotohanan na sitwasyon ng buhay ng mga Pilipino ngayon. Sa hirap ng buhay ngayon, mas marami na yung korupsyon kesa sa pagtitipid, di ba? Tayo mga Pilipino, tipid ng tipid. Pagdating sa mga ahensya ng gobyerno, oh, ninanakaw lang. Kung tutuusin, tayo yung nagbabayad ng mga sinasahod nila. Tapos tayo, bibigyan tayo ng halagang 500 pesos lang. Parang ano, parang ang unfair ng sitwasyon. No? Kasi sabi ko lang is, yun yung point of view ni Secretary Roque na kasya raw. Pero sabi ko nga, kami dito sa bahay, nag-aambagan para magkaroon kami ng desente at maayos na handaan at pagsasalo-salo ay umaabot nga ng halos 3,000 hanggang 4,000 para sa isang simpleng salo-salo. No, mga kadyari. So sana medyo magkaroon kayo ng ano, mindset na iba. Hindi pwedeng lagi tayong sasang-ayon sa mga bagay na sinasabi ng iba. Porket yun yung point of view niya. Ang sinasabi ko lang, ulitin ko, hindi pwedeng laging oo lang tayo sa mga sitwasyon na hindi na maganda. Okay, so sana nagkaroon ako ng magandang reaksyon dito sa Noche Buena o Leche Buena. <laughs> At sa susunod na yung Ola, maraming pong salamat sa ulitin.